Yo, magandang araw mga boss. Nandito naman tayo sa mini vlog natin. Naalis pala kami ngayon. Sama ko si John Larry. Pupunta kami sa Pleasant Hill, San Jose del Monte, Bulacan.
Ito.
Let's go!
Ano, you know, Ghost Rider lang. Wow! Dancer! Dancer is!
Pupunta kami sa Pleasant ngayon, guys. Let's go.
Ayun na nga, bumiyahe na po kami dyan. Kaya papunta na po kami. Palabas na kami ng Adelaide Homes. Yun, medyo makulimlim ang panahon. Mukhang uulan pa ata. Ayan, diretso lang ang biyahe namin dito, guys. Ayan, ayan na, medyo traffic-traffic na. Ayan, pasingit-singit pa ang ating kaibigan. Ayan, yun, mapasingit pa, oh. Yun, dediretso lang ang biyahe yun. At traffic. Yari tayo dyan, mga boss, na traffic na nga. Oh, Ayan, di makasingit, oh. Yun na nga, oh, haggard na si John Larry dahil sa traffic. Ayun nga mga boss, nasa Malaria Metro Plaza na kami, Barangay one eighty-five. Diretso lang po ang biyahe namin, wala na masyadong traffic. Ito, medyo maluwag na konti, oh. Yun, diretso lang ang biyahe namin dito mga boss. Ayan, nandito na kami sa Sampaguita. Kaya malapit na rin kami sa Pleasant. Ayan, nandito na kami, diretso na, kalmado lang ang ating kaibigan, oh. Ating rider, oh. Kuwali magmaneho, kalmado, kalmado si John Larry. Ayan nga mga boss to, diretso lang ang biyahe namin dito. Oh Ayun na nga, konting biyahe na lang, makarating na kami sa kapatid ko. Konting tiis na lang mga boss. Ayan na, ito pala ang Pleasant Hills mga boss. Kaya diretso lang ang biyahe namin, malapit na rin kami. Bisa mo, John Larry. Aba, aba, yun oh, kumikis pa oh. Wow! Oh, rock and roll. Ayan, nandito na kami mga boss. Sa wakas, nakarating din. Tao po, tao po. Aba, wala pang tao ha.
Ay, sexy naman talaga, oh. <laughs> Napaka-sexy. Tama Pasko po.
Medyo hawakan mo muna yan. Ming!
Ayun na nga, no. Ito pala yung kapatid ko, mga boss. So, di chikya, mga boss. Yan, papasok na ako sa loob niya, mga boss, para kamustahin sila. Yun, ito pala yung bayo ko, mga boss. Yun, si brother.
Ang pogi naman nito. Say hi. Hi.
Ito pala yung pamangkin ko, mga boss. Yung tamang laro lang siya, oh. Wala siya pakialam, oh.
Ah, ganda ng computer ah.
Ayun na nga, magpapaalam na ako dyan mga boss kasi baka abutan tayo ng ulan. Yun, ihahatid tayo sa labas ng utol ko. Yun, let's go. Pauwi na ako dyan mga boss. Yun, oh. Sa biyahe na kami niyan, mga boss. Hindi ko mo sa kaliwa, John Larry, yun. Nadali mo, John Larry. Ayun nga mga boss, maraming maraming po salamat na ganito na lang ang ating vlog. Yun, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood. At manatiling malakas at ligtas lahat. Let's go. God bless us. Peace out.